Welcome kayo sa YouTube channel natin. Ito ang pag-D I Y ng sariling bahay at ang, ang diskarte natin ay paunti-unti. So ito yung pinaka-latest update natin. Okay, ito yung pinaka-latest update natin sa paunti-unti nating pag-D I Y ng sariling bahay. So ito ang poste na to, ito yung ginawa natin kahapon. So nabuhusan na to. Ayan. Bali ang taas nito is uh, five feet. So ayan ang diskarte natin sa paggawa. So ganyan lang sa ilalim. Kung nakita nyo, wala naman akong nilagay ng mga brace. So ayan, nakatali lang siya rito para hindi siya bumuka. Tapos may nakahold na pako sa baba. Tapos ganun din dito. Ayan. Tapos ganun din dito. Nakatali yan para hindi umatras dito. Hindi siya umatras. So tipid tong ginawa natin na formas. Kasi ito ay puro second hand na kahoy. Wala tayong binili. At matagal kong nang ginagamit itong mga kahoy na ito. So ito nga yung pinagbalatan lang ng ligar, nilagarian. Tinuwid ko lang siya. Tapos pinako ko. Mas matibay siya pag bumili ka ng plywood. Plywood minsan nadideform pa, lalo kung one fourth ang gamit mo. So ang nagawa na natin dito is nabuhusan na natin lahat ng poste. Sa nauna kong video, wala pang buhos sa mga poste na to. Yun, at saka doon. So ayan. Tapos nakagawa na rin tayo ng ventilation. Ayan. Napaka-importante ito kasi ito yung maglalabas ng mainit na uh, hangin doon sa loob ng kisame natin dito sa labas. So mamaya ipakita ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. O, D I Y lang din to yung paggawa ko. So dito sa taas, pipinisingan pa natin yan. Sasabay natin pinising na yan. Tapos ito, tanggalin na natin to mamaya, itong formas na to. So dito sa uh, rafter natin, ayun, may nakikita kayong mga pako doon. Uh, nabuhusan na rin natin yan. So ayan. So ayan, nabuhusan na. Dito tayo. So ayan. Ayan yung rafter natin, which is nabuhusan na natin din yan. Kasama doon sa kabila, nabuhusan na rin yun. Ayan.
Kaya nakakapit na siya kasi uh, may mga pako dyan yung rafter natin. Ginawa nating style na parang hamba. So itong bubong na to, temporary lang to. Kasi wala pa tayong pambili ng bubong para dito. Nag-iipon pa rin ang budget. Kaya ganito lang muna. Eh, tag-ulan ngayon kaya nilagyan ko muna ng mga sirang yero at saka yung pawid niyan. So ayan lang muna yung update natin. Pag nakabili tayo ng materyales, tutuloy natin to. Okay. At least tapos na siya halos. Uh, kulang na lang mga finishing. Actually, actually pag nabubungan ko to, uh, lilipat na ako dun sa loob. Doon na natin, doon na tayo mag-focus. So baba tayo. So ito yung baba nun guys. Ayan. Ito siya. Ayan. Bali ito yung sala natin. So ang susunod natin gawin, pag nabubungan na natin to, nabubungan na natin to, mag-focus tayo dito sa loob. Pipinisingan na natin lahat ng wall para magamit na natin yung area na to, makabili na tayo ng mga kailangan dito, mga appliances natin, tsaka magamit na natin, makapag-tiles na tayo, tsaka mag, makapagkisame. So ang taas na to guys, tulad ng sabi ko, gagawin ko dito tong tambakan ng mga gamit, mga stock room. So maglalagay tayo ng manhole at gagawa lang tayo ng hagdan na natatanggal. Ilalagay lang yung natin yung hagdan kung aakyat tayo sa taas at maglalagay ng mga gamit. So pwede tulugan kung kuan, kung medyo may bisita, pwede matulugan sa taas dyan. So dinagdagan ko yan ng dalawang hollow block, dalawang patong, kasi dagdag sa tibay dun sa biga natin. Medyo mahaba kasi yung biga natin, which is four feet to ang haba nito. So nabuhusan na naman natin yung lahat ng mga poste. Mga tatlong araw ko nabuhusan na dyan. Tapos lahat na ng poste sa taas na bakante nung nakaraan. Kaya pwede na natin tanggalin yung mga tukod niya. Yan. Pwede natin tanggalin yan lahat ng pormas, lahat ng tukod. So nakakapit na siya sa poste sa taas, kaya matibay na siya. So yun yung susunod natin gagawin. So malaki-laki pang budget kailangan para sa finishing. Ayan. Uh, kung minsan, uh, pumupunta ako ng beach namin, kumukuha ako ng mga buhangin pang finishing ko dyan. So ang ginagawa ko lang, uh, pinapapade ko lang yung asin doon sa mga buhangin na nakuha ko sa beach. Tapos ay tapos hinuhugasan ko mga tatlong linggo bago ko siya gamitin pang finishing. So nakakitipid ako ng konti para sa pang-finishing. Lalo na kung pupunta kami ng beach. May tricycle naman, dadala ako ng mga uh, anim na sako na buhangin. Yan. So ganun ang ginagawa ko minsan para makatipid.
So bali dito, it's kitchen natin yan. Which is tapos na yan, nagagamit na natin yung kuan natin, nagagamit na rin yung isang master bedroom, dalawang C R nagagamit na natin. Yung project natin is ito ngayon, yung area ng sala. So ang sala natin, ang size nito is four by six, four meter by six meter. So ayan lang muna. Uh, subaybayan nyo pa ang pagtatayo ko ng sariling bahay, pag D I Y. So marami kayong makukuha ng mga idea. Okay. So ayan, firewall to yung pagkagawa natin dito, firewall. So mas matibay siya sa bagyo. Yan. Kasi sinasangga yung hangin ng wall. Hindi matatanggal yung bubong mo pag malakas yung bagyo. So marami pa tayong gagawin dito. Kaya subaybayan niyo ako guys. So dito, tutuloy pa natin dito to. Gagawa tayo rito ng terrace. Yan. So yung area na yan, may plano rin ako dyan. Kaya subaybayan nyo. Okay guys. Uh, huwag niyong kalimutang i-like yung video natin para masubaybayan nyo ang pag D I Y at paunti-unti kong paggawa ng sariling bahay. So ang gagawin natin ngayon guys ay itong ventilation. So ayan. Bali nakabuhos na ako ng isa. Tapos ito, ilalim naman kasi ito. Yan. Ayan. So ayan siya. Ah, uh, bali ang paggawa ko nito guys. <clears throat> Excuse me. Ang paggawa ko nito guys, pa isa-isa lang. Yan. Isa lang muna yung ginawa ko. Ayan. Tapos nung nabuhusan ko siya, uh, pininisingan ko siya ng pino na. Yan, pino. Kasi kung buhusan mo agad to lahat guys, purmasan mo agad to lahat guys, ito. Purmasan mo agad. Halimbawa ito, pinurmasan mo. Tapos nagpurmas ka na isa dito. Yan. Purmas ka na isa dito, tsaka rito. Mahirap mo siya buhusan. Yan. Kaya ang gagawin mo is pa isa-isa lang. Pag natapos mo tong isa, iwanan mo muna, balikan mo na bukas pag natuyo na. So, so ito tuyo na, tuyo na to. So pwede na natin patungan pa ng isa. So ito yung pormas na ginamit ko niyan guys. So ito. Uh, bali tinapyasan ko yan, yan, tsaka yan. Tapos pag ganyan siya. Okay, yan. Yan. Ganyan siya. So lagyan natin yan mamaya ng harang tsaka bakal. Yan. Napurmasan na natin. May bakal na rin. So bubuhusan na lang natin yan. So uh, ipati, ipakita ko lang sa inyo guys kung ano yung kanito, yung So ito. Dun sa finish sa taas, ayun, is sixteen siya. sixteen. Di, mula rito hanggang dito is sixteen centimeter. Okay, sixteen centimeter siya. So ayan. So ganun ang gagawin natin sa taas. Dito rin tayo ulit magbase sa taas. Ayan. So ayan, fifteen. So may allowance tayo na one centimeter sakaling mag-finish tayo. Ayan, pinisan natin siya ng pino. So mapipinisingan natin yan. So pare-, maging pareho sa agwat nila dito. Ayan, sixteen. Ganun din dito. sixteen din. May allowance tayo na one centimeter. So ayan. Mas maganda kasi kung pan-, parehas yung agwat ng mga butas nito. Ayan. Parehas yung agwat niyan para uh, maganda tingnan. So buhusan muna natin yan guys. So basahin muna natin guys. Okay. Yan. Basahin natin muna para maganda yung kapit niya. So ayan. Okay, nakahalo na rin naman tayo rito. So ayan. Halo natin guys, one, one, two, three. one di kaya one, two, two guys, pwede rin. Isang tabo na buhangin, dalawang tabo na buha, ah, I mean isang tabo na semento, dalawang tabo na buhangin, dalawang tabo na graba. O ganyan. Yan yung halo natin, yung timpla natin. So ayan guys, nabuhusan na natin. Okay na yan. Isa lang muna. Sa sinasabi ko, isa-isa lang. Ngayon, patuyuin natin to. Tapos bukas, pinisingan natin yan. Okay. So, ayan sa ilalim. Tapos na yan. Ito bukas pinisingan natin. Iwanan muna natin ngayon. Tapos, may isa pa tayo rito sa taas na gagawin. So, susunod uli yun.
Kasi mahirap gawin pag sabay-sabay yan. Gawa muna tayo ng ibang trabaho. Iwan muna natin to at pinisingan natin. So ito guys, tuyo na siya. Ginawa ko to kahapon eh. So pwede na natin tanggalin yung formas. Tapos ilipat natin dito sa panghuli na. Yan. Bali ilang butas to? Isa, dalawa, tatlo. So panghuli na. At saka pag natanggal natin, pinisingan na natin diretso. So tanggalin muna natin to. Yan, natatanggal na siya. So ayan guys, natanggal natin yung formas. Okay, pipinisingan na natin siya para gumanda siya. Gumanda siyang tingnan. Ganyan. Okay. <clears throat> Bali isa na lang niyan dito. Pinisingan muna natin siya. Yung pampinising natin guys, halo nito is one is to two. Okay, pino na buhangin dalawa. Tapos simento isa. Kumbaga ay isang baso na simento, dalawang basong buhangin. Parang ganun ba? Kung anong takalan mo, eh din yun, yun din yung takalan mo ng simento. So pinisingan na natin yung guys. Unahin natin yung gilid.
Okay, tuloy lang natin.
So ganun lang guys ang step by step na paggawa nitong ventilation natin. So sundan nyo lang yung ganung guide natin. Hindi natin madaliin kasi <clears throat> excuse me, kung madaliin natin eh lalo pang hindi maganda yung kalalabasan. So yun ang step by step. Ito natin huling gagawin natin. Pipinisingan na natin to. Actually pwede na natin ipinisingan to lahat pag uh, natanggal natin itong formas. Pero kung gusto mo, ito lang muna ang area na to pinisingan mo. Uh, gawin mo lang siyang ganitong style. Yan. Yan, ganyan lang. Kung uh, ayaw mo pang pinisingan yung buong wall na to, sama rito. So yun lang muna.